So yun guys, welcome dito sa YouTube channel natin guys. So bali, kaya ako nag-upload dito sa YouTube, no? Kasi mer di ko napapansin, kaka-upload ko ng short video. Meron na pala ako one thousand four hundred subscribers. So nag-upload ako dito para i-track yung gagawin kong uh, weight loss journey dito sa YouTube. Hindi ako nag-upload nito para magpasikat, no? Para, bali, gusto ko lang siya i-upload para makita ko yung progress na gagawin ko. And hopefully samahan niyo ako. And then, um, ang gagawin ko lang naman is time management actually sa weight loss journey natin kasi nagbabantay din ako ng tindahan. Yung mga katulad ng um, pagising sa umaga, ano yung mga dapat mong gawin bago mag-workout, yung pagkain natin. After ng pagkain natin, papakita ko rin sa inyo yung tindahan nito kasi ako lang nagbabantay dito. So gagawin natin yan. Tapos um, bumili na rin ako guys ng timbangan. Ayan yung timbangan para matrack natin. So every Sunday, gagawin natin is itatrack natin yung kung may, kung may nangyayari doon sa progress natin. And then may mga gagamitin na rin tayong equipment. So ito lang yung mga gagamitin nating equipment. So yan guys, yan yung gagamitin natin equipment guys. Gagamit tayo ng dumbbells. Tsaka syempre yung favorite ko di mawala yung jump rope. Yan lang yung gagamitin natin. Bakit dumbbell tsaka jump rope lang gagamitin natin? Kasi karamihan sa mga nag-gym sa bahay lang, ayun lang yung access nila sa equipment. So meron silang dumbbell tsaka jump rope. So gustuin ko man mag-jogging o magtak tumakbo sa labas. O, eh nagbabantay ako tindahan. So dito ako magja-jump rope na lang ako since yun naman talaga yung ginagawa kong cardio. Bakit ko gusto gawin yung weight loss journey na to? Because um, syempre lack of confidence na naman, lumaki tayo. Kasi dati payat tayo, tapos ngayon lumaki na naman tayo, yan. So yung syempre self-improvement, no, para iwas na rin sa stress, depress. Kaya ito, ito na yung way ko para gawin to, para ma-motivate din ako, ma-motivate ko yung sarili ko, makamotivate din ako sa ibang tao, ma-inspire ko yung sarili ko, ganun din sa ibang tao. So bukas mag-start tayo mag-check ng timbang. Then yung mga workout routine, meron na akong mga workout routine na gagawin. Bali bukas, iumpisa natin, magtitimbang tayo bukas. Tapos um, gagawin na natin yung workout routine natin. Actually Monday to Sunday, yan. Tuloy-tuloy yan. Hopefully um, daily, daily vlog yung gagawin natin. So, samahan niyo ako guys. Thank you sa mga sa mga subscriber dito sa channel ko, no. Kahit maliit lang yung channel natin guys. Thank you sa mga nandyan. So see you guys. See you bukas.